Episode 23. PukawinAngMgaOrganisasyon. EDSA once lit a fire of courage. Nakita ng buong mundo kung paano nagkaisa ang mga Pilipino at napatalsik ang isang diktador without firing a single bullet. Patunay ito na kaya ng pagkakaisa, pananampalataya at katotohanan na talunin kahit ang pinakamakapangyarihan. Pero habang tumatagal, humina ang apoy na iyon. Ang EDSA naging holiday na lang. Corruption bumalik. Dynasties lumobo. At naiwan ang bayan sa pangakong napako. Ngayon, we face another EDSA moment. Ang tanong ay hindi lang, how do we keep the fire alive? Ang tunay na tanong, sino ang magpapanatili nito sa pag-aapoy? Dahil ang galit ng tao mabilis humupa. Alam ng mga politiko na isang linggo lang sisigaw ang tao, tapos tatahimik na. At kapag dumating ang katahimikan, corruption na nanalo ulit. Kaya kailangan dalhin ang apoy ng mga organisasyon na may influence, credibility, at resources. Pero malinaw ko itong sasabihin. Hindi pwedeng pang photo op lang. Hindi pwedeng manatili silang club para sa status symbols, jackets, dinners, at prestige. Kailangan gumawa ng totoo, konkretong aksyon na may resulta. Makati Business Club, Management, Association of the Philippines, at Chambers of Commerce. Hindi lang kayo para sa economic forums. Corruption nananakaw ng bilyon-bilyon na dapat sana ay trabaho para sa tao. Fund independent audits. Suportahan ang investigative journalism. Tumulong mag-finance ng kaso laban sa mga tiwali. Rotary, Lions, Kiwanis, at JCs. Hindi lang kayo para sa social gatherings at awards. Ang motto nyo ay service above self. At ang tunay na service ngayon ay pagtindig laban sa corruption. Mobilize your members para bantayan ang mga local projects. Tulungan ang whistleblowers. Maging mata at tainga ng inyong communities. Integrated Bar of the Philippines, Philippine Bar Association, at mga samahan ng abogado, hindi lang kayo para sa conventions at oaths. Kayo ang tagapagtanggol ng hustisya. Gamitin ang galing nyo para mag-file ng airtight cases, depensahan ang truth tellers, at itulak hanggang may hatol at may makulong. Philippine Institute of Civil Engineers, PICPA, at iba pang professional groups. Hindi lang kayo para sa licenses at conferences. May expertise kayo para ibulgar ang overpricing, ghost projects, at substandard na trabaho.
Tumayo kayo. Gamitin ang skills para magbigay ng ebidensya na hindi kayang itanggi. Faith communities, hindi lang kayo para sa Sunday sermons. Pinatunayan ng EDSA na ang moral courage kayang magbigay inspirasyon sa buong bansa. Magsalita muli ng malinaw, corruption ay kasalanan. Ang katahimikan ay pakikipagsabwatan. Kabataan at universities, hindi lang kayo para sa classrooms at campus elections. You are the generation of digital natives. Sakupin niyo ang social media. Bahaing muli ng katotohanan, ebidensya, at pagbabantay na hindi kayang lunurin ng mga dynasty. Kung ang mga organisasyon na ito ay kikilos lang para sa prestige, mamamatay ang apoy. Pero kung tatayo sila para sa tunay na misyon, negosyo para ipagtanggol ang growth, professionals para ipagtanggol ang truth, civic groups para sa komunidad, pananampalataya para sa konsensya, at kabataan para sa kinabukasan, muling lalagablab ang apoy. Ito ang hamon. Hindi photo ops, hindi status symbols, kundi tunay, konkretong aksyon. Ganito mabubuhay, kakalat, at tuluyang lalamunin ng apoy ang corruption.